Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magbibigay po tayo ng update ngayong weekend mga ka-AlDub. Ito yung mga kaganapan po kina Maine Faulkerson at Richard Faulkerson Junior Sa ngayon mga ka-AlDub, maging relax lang po tayo. Maging kampante, panatag nyo lang po ang kalooban ninyo. Huwag po kayong padadala sa mga sinasabi po nila pagdating po sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Ang importante naman po, alam natin kung sino ang totoong magkasama, na hindi mo na kailangan pang i-edit, na hindi mo na kailangan pang gawan ng mga kumbaga issue-issue, kasi mararamdaman mo naman mga ka-AlDub na kumbaga kampante lang, maging matatag lang, di po ba? Kahit ano po kasi sabihin nila, wala naman po silang ebidensya at resibo. Wala naman po silang mapapakitang patunay. Although sinasabi nila, eh kayo nga wala eh. At least mga ka-AlDub, alam natin yung senaryo. Alam natin ang buong kwento. Alam natin ang buong totoo, buong katotohanan. Na hindi naman po talaga po pwedeng maglabas ng mga video, picture na magkasama nga po sina Menggay at si Alden Richards. Pero yung mga bagay-bagay po na nakikita po natin sa dalawa, eh sapat na po para maging kalmado at kampante po tayo. Kaya nga po ako, kumbaga hindi natitinag kasi alam naman po natin kung sino po talaga yung totoong kasal na. Alam naman po natin kung sino nga po ba talaga yung totoong may karelasyon at walang karelasyon. Bagamat marami pong kwento ang lumalabas, normal lang po yan. Taktika po, taktika po nila yan para makakuha nga po ng simpatya. Lalo na nga po sa mga kumbaga nagsasabi na hindi Mister Destiny, fake news ka, lahat ng sinasabi mo hindi totoo. Hindi po ba? Kasi hindi naman po pwede nating ipilit yung mga bagay-bagay na alam natin na kumbaga hindi maganda at hindi kaaya-aya. Alam naman po natin na may mga kwento po sa social media na talagang mapapaisip po kayo, masasabi nyo kung ano nga po ba ang totoo, bakit nga po ba hinahayaan nila yung mga ganitong bagay, bakit kapag uh, pinipilit nila ay talagang marami nagre-react, marami nagkokomento. Kaya nga po ako hindi ako basta-basta nagpapa-apekto. Hindi tayo basta-basta nagpapadala, lalo na nga po kapag uh, ang pinag-uusapan nila Menggay at kay Alden Richards. Bagamat maraming mga kwento po ang sinasabi po nila, wala naman pong ebidensya at resibo. Wala naman pong kumbaga nagsasabi at nagpapatunay. Ang kagandahan naman po nito at paulit-ulit kong pinapaliwanag, hindi po umaamin si Alden Richards. Wala pong aminan na nangyari, wala pong aminan na naganap. Diba? Patunay lang po yan mga ka-AlDub na totoo po yung mga pinapaliwanag natin. Totoo po yung mga sinasabi natin. Bagamat maraming sinasabi sila na hindi, Mister Destiny, fake news yan. Walang katotohanan yung mga sinasabi mo, paasa ka lang. Wala naman pong problema yun. Di po ba? Hindi naman po tayo namimilit at never po nating ipipilit yung mga bagay-bagay po na kumbaga akala nila maraming mga kwento, maraming mga kumbaga sinasabi ng ganito o sinasabi ng ganyan. Okay lang po yun. Kasi tanggap naman po natin eh. At alam naman po natin ang buong istorya. Alam natin ang buong kwento. Lalo na nga po kapag ang pinag-uusapan natin ang real life couple. Di po ba? Sa ngayon mga ka-AlDub, hindi naman tayo basta-basta nagpapadala sa kanila. Hindi naman po tayo basta-basta nagpapa-apekto po, no? Kaya nga sabi ko sa inyo, si Mister Destiny, tuloy-tuloy lang po tayo sa pagbibigay ng update, yung mga nangyayari, nagaganap, kung ano po yung mga sinasabi ng iba, pinapaliwanag ng iba, aba, kontento na po tayo doon. Basta pupunta lang po kayo kay Mister Destiny kung gusto nyo lang naman po ng mga update, kung gusto nyo lang naman po ng mga kaganapan, aba, hindi po tayo magpapahuli. At never po tayong, kumbaga, magpapaapekto sa mga sinasabi po ng iba. Diba? Yan lang po naman lagi kong pinapaliwanag at yan din po yung lagi kong sinasabi. Sa ngayon mga ka-AlDub, relax lang po tayo. Hayaan nyo lang po sila. Kasi alam naman po natin kung sino nga po ba talaga ang totoong may karelasyon at ang totoong, kumbaga, karelasyon ni Alden Richards. Kahit sabihin nila na hindi, si ano yan, si Kathryn yan, wala pong problema, di po ba? Huwag po nating ipilit yung mga, kumbaga, sa kanila kasi magiging bitter lang po tayo eh. Magiging apektado lang po tayo. Gaya po ng mga sinasabi sa atin ng mga mamis, mga titas, mga senyor na natutuwa po kay Mister Destiny. Natutuwa po dahil, kumbaga, Nakakakuha ko ng simpatya galing po sa inyo, sa mga mami, sa mga tita, sa mga senyor na sumusuporta at kumbaga walang sawa po na nagmamahal kay Mister Destiny. Mabuhay po kayo hanggang gusto po ninyo. Lalong-lalo na po kay Madam E G Marcelo, napakabait po niya. Talagang no doubt po ako sa kanya. Tapos yung mga nagkokomento po sa akin, ninety years old na, eh nananatili pa pong kalmado at kampante. Di po ba? Ulitin ko, si Ma'am E G Marcelo, napakabait po niyan, one hundred one percent aldubnation po yan. Ngayon, aalis na po siya, babalik na po siya. Para, kumbaga, alam nyo na mga ka-AlDub, kaya nga sabi ko sa inyo, relax lang po yung iba. Kumbaga, maging kampante lang po. Kasi hindi naman po natin po pwedeng sabayan sila ngayon. Kumbaga, nasa kanila po kasi yung momentum. Di po ba, gaya nga po ng sinabi ko, kumbaga, kailangan nilang gawin yan dahil may project nga po o medyo kailangan kumita po talaga ng Hello Love Again. Dahil milyon po ang nagastos nila o bilyon po ang ginastos nila na kailangan po nilang mabawi. Kailangan po nilang kumbaga sulitin yung mga binayad po, yung mga ginastos, di po ba? Kaya nga si Alden Richards wala pong magawa. Kaya nga lagi kong sinasabi, huwag niyo pong sisisihin si Alden dahil kumbaga hindi niya naman po gusto yung mga bagay-bagay o wala naman po talaga siyang magagawa dahil management nga po yung talagang may gusto. Di po ba? Si Alden Richards tahimik lang, pero syempre maraming nagre-react, maraming nagkokomento. Di po ba? Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.